Ah. Ang angas pa ng pag-upo mo ah.
Hmm? Uh, ini parah nih.
Tingin ng tingin si ate.
Tenang, tenang.
Tawang-tawa tuloy si ate eh.
Run.
Naku, yari ka. Ano kaya tinitignan? Hatsing lang pala. Nakimarites pa eh.
Uh, ini parah nih.
Nalaglag. Yun, no? Sa laki ba naman ng payong na yan eh. Mababasa pa ba kayo? Busy-busy kaka-cellphone eh, no? Nakikinood naman si teacher. Mabuti mabait si teacher eh, no?
Bahalag pobre, ang importante, walay bun-e.
Mao gyud. Oh, naisakto. Sa muol gyud. Biglang nagmaskara eh. Hindi makatama.
Asa ka te?
Hmm?
Ha? Okay ra pimay tage. Okay ra pimay tage, pimay mara sila do ha?
Comment daw.
Ha?
<laughs> Wa man kuno'y tao.
Sir. Okay ra balik ka. Balik sir. Ah, buntis na ko sa ate.
Comment daw.
Ha? Da.
Comment daw.
Way tao.
Okay ra sir, okay ra balik ka sir.
Ito.
Okay ra balik ka. Buntis siya ma'am. Sir. Okay ra ba sir?
Way tao lagi.
Sige na.
Indis og pud ang usa.
Okay ra ka sir? Ha?
Sige, katawa ko sa ay.
Okay lang mo dia. Di ba okay? Eh may nag-agi kaya.
Inana. Ingon ingon lang nga ana si si Bay. Pero nahadlok na na.
Wala. Wala kang sakay siya. Sorry na. Ah, wala tapa de. Baba niyo.
Imbis og nahadlok.
Sure.
Binawi. Binabantayan. Tumatama sa daliri eh, no?
Hmm?
Ah, ganit daw yung paraan. Huh? Ganito. Okay.
Kinsa man na murag kaila. Wala.
Hmm?
Oscar! Pati kasada.
Babae man dahil si Oscar.
Relaxing kay tanan.
Huh? Kusog tayong patid si Oscar.
Wow. Wow. Wow.
Walang iwanan eh, no?
Yo yo. Yo.
Hindi kinaya ang bigat eh, no?
Huh? Ayaw di ma.
Pati si Kuya nadiligan eh. Parang nakakita ng aswang eh, no?
Yung sobrang puti mo sa TikTok, pero sa personal lang itim.
Aha. Mhm.
<laughs> Tinamaan ka. <laughs> Ako din eh.
Ah, parehas lang.
Sinaing ka ba?
Mhm.
Bakit?
Bakit?
Kasi pag iniwan kita, magagalit si Mama.
Anim, pito.
Walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam.
Labing tatlo.
twenty. Practice, practice. Practice, tatama. Nako. Tumama nga talaga. Sige, takbo.
Huh? Ayaw di ma.
Akala niya mas malalim sa kabila eh.
Ah, ganun lang pala. Bukas sarado, ganun lang gagawin. Itong isa, ayaw, ayaw. Biglang sirit eh.
Huh?
<laughs> Parang wrestling eh. Tumapik na si ate eh. Umayaw eh. Ano, bait naman ni kuya. Biglang binalot. Biglang napabili si kuya eh.
Wala akong ganang kumain.
Ako pa tinakot mo na hindi ka kakain? Wala akong pakialam kahit hindi ka kumain magdamag.
Yun lang.
Wala akong pakialam kung magutom ka.
Napagalitan pa.
Wala akong pakialam kahit kumain ka na ba. Kumain ka na ba?
Kailangan lang pala makakita ng salapi eh.
Huwag ka naman magpapalipas ng gutom. Nag-aalala ako eh. Alam mo namang hindi kita matitiis. Mahal na mahal kita sobra eh.
Mapagmahal naman pala.
Hmm?
Yun oh, nang-akit pa oh. <laughs> Huh? Nag-heart pa. Eto kaya. Makakatawid kaya to. Mukhang malakas naman si kuya eh. Kayang-kaya yan. Dahan-dahan lang. Kaya yan. Hmm. Pansit. Huh? Biglang nalapag dun eh. Kaka-cellphone mo yan. Bumalik ka na lang. Yun oh. Diskarte lang talaga. Para makagala. <laughs>
Dito sa Pilipinas, pag kulay blue ang mata mo, ipapa-K M J S ka.
Totoo talaga yan.
Pag kulay pula, P D E A.
Totoong totoo nga yan. Mukhang mahirap tanggalin yung paa ko ah. Naasar na si kuya. Buti may nag-rescue. Ayaw.
You know? Parang gusto ko rin makipaglaro dyan, ah. <clears throat> You know? Break time naman daw. Kaya pwede maglaro.
Wow. Wow.
<laughs> Dumiretso. You know? Ayan yung bisikletang sanay sa lubak.
Huh?
Gusto mo mag-dive, ah? O yan, napadive ka nga.
Wow.
Oh? Kaya kayang buhatin yan?
Wow.
<laughs> Si ate pala ang bubuhatin. Ah, kailangan sumunod sa patakaran. <laughs> Ganyan daw pala yung pagtawid. May gumaya.
Hmm?
Ay! Napabigay. Hmm? Parang mga bagong panganak lang, ah. Hmm? Didiskarte ka pa, ah. Oh, yung isa pa. Kala mo kaya mo, ah. Nakadikit yan.
O, huwag kayo magtulakan, ha?
Huwag magtutulakan, may kakanta.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mukhang magaling.
Alam ko ikaw ang akin.
Yun lang.
Totoo sa aking paningin. Ikaw ay aking naglalaho sa dilim.
Astig.
Inais kong magpalapit sa'yo.
Napakaganda naman ng boses ni Kuya.
Inais kong malaman mo.
Hmm?
<laughs> Ba't siya pa yung nagulat?
Oh, steady ha. Steady, akong kukuha.
Oh, steady, steady.
Steady.
Oh.
Oh, yan. Guhitan mo na.
Hmm. Makinig ka sa foreman mo, ah. Sa hose ginuhitan.
Naguhitan mo na. Oo, Foreman, naguhitan na. Nasaan? Saan mo ginuhitan? Eto, Foreman, no? Anak.
Ah, i- i- ini parah nih.
Uy. Nako, puro kanin, ah. O, kanin pa rin.
Oh, kanin pa rin, no? Mukhang walang ulam, ah. Oh, kanin pa rin. Magpipiknik ng kanin, eh, no?
Tiyak.
Mm.
Hindi ako nakatulog kagabi ah. Naiisip ko kasi yung utang natin kay kumpare kung paano natin mabayaran.
Yun lang. Hirap talaga makatulog niyan.
Madali lang yan. Tawagan mo si kumpare, sabihin mo, hindi ka makakabayad ng utang.
Mm-hmm.
Para siya naman ang hindi makatulog.
Mm-hmm. Yun lang. Hindi talaga makakatulog yun. Yun, may binubunot. <laughs> Nabunot nga. Yung mukha ni ate.
Yo, yo! Yo!
Nadulas eh. Hindi kinaya. Wah. Wah. Kulang ng isang L C.
Mm?
Hmm? Kawawa naman si ate. Madiskarte pala si ate. Ayun. Ang daming sasakyan yan ah. Halos puro truck eh. Walang ka-traffic-traffic ah. Sa EDSA kaya idaan yan? <laughs> Ay, grabe. Ang haba ng hair ni Kuya. Hmm? Oh? <laughs> Kailangan talaga manghimas ka eh, no? Napalo tuloy. Kaya naman pala, ang cute ni ate eh. Mga iba tinitignan ni Kuya. Pakyawan yan ah. Arawan. Basta maganda yung view eh. Mukhang may magugulat ah. <laughs> Gulat na gulat eh.
Mm?
Uy.
Bisusi. Bisusing laruan eh, no?
Uh, ini parah
Biglang naging monkey, oh. Ah, Tarzan.
Totoo ba na sa mag-asawa, ang babae ang laging nasusunod sa loob ng tahanan?
Hmm?
Mali! Kaya itigil niya yung kasabihan na yan.
Mali.
Dahil ang palaging nasusunod sa loob ng tahanan ay ang biyanan.
Bakit naman? Sino? Biyanan nga talaga. Totoo yan. Ginawa ba namang A T M machine si Kuya eh? Magwi-withdraw. Walang tao. Malamang mapagbintangan tong isa. Ano nga ba eh, no?
Eh, ano kayo? May gamot kayo sa L B M?
Ah, naku. Anong klase po ba?
Hmm?
Eh, pang matanda o pambata?
Mukhang nagpupurarat.
Ah, para sa akin.
Ah, ilan taon na po ba kayo?
Ah, forty-three.
Ah, ano pong gusto niyo?
Sumisingaw.
Syrup o tablet?
Yung syrup na lang.
Ah, syrup. Gusto niyo ho yung maliit na bote o malaki?
Kahit yung malaki.
Ah, sige, sandali po ah.
Mukhang lumabas na yata yun ah. Oh?
Naku, ubos na po pala yung syrup. Tablet na lang po.
Ah, huwag na lang gamot sa L B M. Pabili na lang tissue.
<laughs> Nalabas na eh, no? Napalabas eh. Pamunas na lang. Naglaro oh. <clears throat> Kala ko magbabackspring pa eh. Yung pasyente na nagbantay sa bantay eh. Eh, patulugin mo yung bantay mo. Walang takot si ate, oh, kahit malakas yung hangin. Oh. Siyempre, sayang naman. Oh, mag-i-split pa yata ah. <laughs> Ah, marunong na. Marunong na pumlakda. Iron Man. Uy, si Hulk. Si Hulk natapilok.
Kamusta na, Irene?
Eh, mukhang maniningil.
Sino ka?
Yun lang.
Kilala ba kita?
Biglang nakalimot.
May amnesia kasi ako. Wala akong maalala na aksidente ako.
Malamang taga-farm to si ate.
Pasensya ka na ah, kung di kita maalala.
Hindi pala maalala eh. Hmm? Mukhang bumalik sa pagkabata si ate ah. Naglalaro ka pa ah. <laughs> Nabunalan eh. Yun. Napakataba ng utak talaga ni kuya. Kanin, pinandikit. Hmm? Dikit na dikit talaga. Hmm? Ganda naman ng lagay ng tissue. Oh? <laughs>
Uh, ini parah nih.
Hindi na nakaalis si ate. Hindi naman pala umaandar yung elevator. Cellphone pa ate. Ano kaya to? Ano kaya to? Malamang gumulong to si ate.
Run. Run.